Tama si Pangulong Marcos Jr. sa puntong ito. Hindi dapat chill-chill lang ang mga opisyal habang lumulubog sa baha ang bayan. Ngunit kung tutuusin, hindi na ito bago dahil matagal ng problema ng bansa ang mga lider na mas inuuna ang bakasyon kaysa tungkulin. Ito ang malaking kaibahan sa pamumuno noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan bawat bagyo, lindol o sakuna ay personal niyang pinangungunahan ang pagtugon. Walang selfie, walang drama, trabaho lang. Ngayon, habang daan-daang pamilya ang naghihintay ng tulong, may mga lokal na opisyal pa raw na nasa ibang bansa, nagsasaya, nagbabakasyon, at nag-a-upload ng picture habang ang kanilang mga nasasakupan ay naghihirap. Kaya tama lang ang direktiba ng Pangulo, imbestigahan at panagutin. Ang liderato ay hindi pribilehiyo, kundi responsibilidad. Kung hindi kayang gampanan, dapat lumayas sa pwesto. Ngunit may tanong pa rin ang bayan. Bakit ngayon lang ito napansin? Taon-taon, may kalamidad, may imbestigasyon, pero wala namang nakukulong. Masyado nang nasanay ang ilan sa photo op leadership, naka-relief goods, naka-camera, pero wala namang pangmatagalang aksyon. Ang ganitong klaseng pamumuno ay salungat sa tapang at malasakit na ipinakita ni Duterte noon. Direkta, mabilis, at walang paligoy-ligoy. Kung talagang seryoso ang kasalukuyang administrasyon, hindi lang dapat imbestigasyon, kailangan ng disiplina. Lahat ng opisyal na nagpapabaya tuwing sakuna ay dapat makasuhan at masampolan. Hindi sapat ang warning, hindi sapat ang press release. Dapat ipakita sa publiko na ang gobyerno ay hindi nagbubulag-bulagan sa harap ng kapabayaan. Sa panahon ng trahedya, ang tunay na lider ay hindi nawawala. Nasa kalsada, nakababad sa ulan, at nakikinig sa hinaing ng mamamayan. Ito ang klase ng pamumuno na hinahanap ngayon ng taumbayan. Hindi PR, hindi speech, kundi tunay na presensya. Kaya kung may mga lokal na leader na mas pinipiling magpahinga kaysa maglingkod, baka panahon na para palitan sila ng mga taong may malasakit, hindi bakasyon mindset. Sa huli, tama ang linya ng palasyo. Ang trabaho ay para sa taumbayan, hindi para sa sarili. Pero kung seryoso sila sa panawagang ito, ipakita sa gawa, hindi lang sa salita. Dahil sabi nga ng dating Pangulo, trabaho muna bago politika. At sana yan din ang gawin ng mga nasa kapangyarihan ngayon.